Tayo ng isang kooperatiba ang one hundred fifty megawatt na onshore wind power project sa mga bayan ng Sual at Labrador sa lalawigan ng Pangasinan. Ang proyekto na nagkakahalaga ng five point seven billion pesos ay bahagi ng layunin ng kumpanya na palakasin ang paggamit ng renewable energy sa bansa at mabawasan ang greenhouse gas emissions. Target matapos ang proyekto sa unang bahagi ng twenty twenty-eight habang nakatakdang simula ng konstruksyon sa ikalawang bahagi ng twenty twenty-six. Kabuuang dalawampung wind turbines ang itatayo sa piniling lokasyon na malakas at tuloy-tuloy na ihip ng hangin na malapit sa mga existing transmission facilities. Nakuha ng kumpanyang Citicore Wind Energy Corporation ang Wind Energy Service Contract mula sa Department of Energy. Magsisilbi itong mahalagang proyekto sa pagsulong ng energy transition ng bansa patungo sa net zero emissions. Para sa programang Bombo Reports First Edition Patrol numero three, Bombo Nerissa Ventura nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!